Si Shefali Jariwala ay isang kilalang personalidad sa mundo ng entertainment sa India na unang nakilala noong taong two thousand two matapos lumabas sa isang remix music video na agad naging sikat. Dahil sa kanyang karisma at kakaibang dating sa nasabing video, siya ay binansagang Kaanta Laga Girl, isang bansag na dinala niya sa loob ng maraming taon. Ipinanganak siya noong Disyembre fifteen, nineteen eighty-two sa Ahmedabad, Gujarat, at lumaki sa isang maayos na pamilya. Ang kanyang ama ay isang accountant, habang ang kanyang ina naman ay nagtatrabaho sa bangko. Sa kabila ng kanyang biglaang pagpasok sa mundo ng showbiz, nagtapos siya ng kurso sa computer applications at nakakuha rin ng diploma sa engineering, isang patunay na pinahalagahan niya ang edukasyon bago pa man siya sumikat. Hindi naging madali ang buhay para kay Shefali. Bata pa lamang siya ay nakaranas na ng mga hamon sa kalusugan, kabilang na ang pagkakaroon ng kondisyon na kinakailangan ng matinding gamutan at pang-unawang medikal. Sa kabila nito, hindi siya nawalan ng pag-asa at unti-unti niyang nalampasan ang mga ito. Mas lalo pa siyang minahal ng publiko nang ipakita niya ang kanyang totoong pagkatao sa mga palabas sa telebisyon gaya ng Nach Baliye at Bigg Boss. Ang kanyang pagiging totoo, tahimik pero matatag, ay naging inspirasyon sa maraming manunood. Sa aspeto naman ng kanyang personal na buhay, siya ay unang ikinasal noong two thousand four ngunit natapos ang relasyong iyon pagkalipas ng ilang taon. Noong two thousand fourteen, muling natagpuan ni Shefali ang pag-ibig kay ParagTyagi, isang aktor din na naging katuwang niya hindi lamang sa buhay may asawa kundi pati sa mga proyekto sa telebisyon. Magkasama silang sumabak sa mga dance competitions at ipinakita sa lahat kung paano maging matatag ang isang pagsasama sa harap ng publiko. Sa mga huling taon ng kanyang buhay, mas naging tahimik si Shefali ngunit nanatiling aktibo sa social media kung saan palagi siyang nagbibigay ng paalala ukol sa kahalagahan ng kalusugan, pag-aalaga sa sarili at pagiging totoo. Kaya't laking gulat nang marami nang pumanaw siya nitong nakaraang buwan sa edad na forty-two. Ayon sa mga ulat, siya ay galing pa sa isang religious na pag-aayuno at sumailalim sa ilang medical treatment bago siya nawalan ng malay sa kanilang tahanan. Agad siyang isinugod sa ospital ngunit hindi na siya naisalba. Ang kanyang biglaang pagpanaw ay nag-iwan ng matinding lungkot sa kanyang pamilya, mga kaibigan at mga tagahanga.
Si Shefali ay hindi lamang isang dancer o actress. Siya ay isang simbolo ng katatagan, tapang at inspirasyon. Sa kabila ng kanyang katahimikan, malalim ang iniwang marka niya sa puso ng mga taong kanyang naantig. Patuloy siyang aalalahanin bilang isang babaeng matapang humarap sa mga pagsubok at tapat sa sarili hanggang sa huli.